Dingding, mga may sira na, yung po doon dingding.
Uyo, da.
Hi guys, ay sira-sira. Uh, Sir Ruel Lipat, thank you sa iyong sponsor.
Suportahan po natin Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Uh, wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po Dong Tigidong.
Hello, ito po, dadaan po tayo sa bagong-bagong gawa na Diversion Road. Ito po sa, nag-cross po ito ng Santa Cruz, San Vicente at Salvacion, palabas po na po ng La Medalla. So yan, tignan niyo po yung gawa nila, oh. Maganda. Pinturado na po yung daan. May broken line na. Broken line para po yan sa uh, traffic, traffic sign road. Traffic signs. Ayan. Tapos meron na rin pong mga culvert. Ayan, may gutter. Gutter po siya. Napapalibutan po ito talaga ng palayan, ano? So ito pong uh, malaking daan na po ito ay dating uh, nag-yield ng palay, no? So ngayon po ay hindi na siya palayan. Uh, mga gilid po ay palayan pa din. Ngayon ay anihan na. Yung mismo lang yung entrance yung daan. Diversion Road, Santa Cruz, crossing, San Vicente, crossing, Medalla. So ngayon, Sunday, wala pong mga trabaho, wala pong painting, lalagyan ng asphalt. Ito po ay malapit na po madaanan to ng ano, ng street light. Ay, so, street light. Meron na rin nagkabit ng ano, uh, pwede commercial, tinda-tindahan. Ano po tayo dadaan? Santa Cruz, San Vicente. Malapit na po natin.
Lugar na ito ay sa sa Salvador. Natin liliguan ay Salvacion. Ito yung uh, madalas na takbuhan uh, may run challenge pa sa San Running Files Run Challenge. Tapos na rin po ito, punta rin sa La Medalla, pero ongoing construction pa yung sa La Medalla, yung pagtawid na sa Maharlika Highway. Uh, may mga natapos po concrete. Yung, dire- yung dire-diretso na po yan ay pala medalya na po yan. Ito po, liliko tayo sa uh, Salvacion. May mga tao ngayon dito kasi may ani, nag-aani na po ng harvester. Nasa kaliwa ko. Okay. Kaya, tinatawag na sa Salvacion. Yan. Pahinga po tayo. Ayun.
Po guys, oh, ay uh, tatawid ulit tayo dito sa tulay na ginagawa.
Daming bakal na ano, ginagawang uh, mga rebar po yan sa construction, paggawa ng uh, tulay, ganyan po kalalaki yung mga bakal. thirty-two millimeter, pinakamalaki nila thirty-two millimeter, may twenty-five millimeter, sunod eighteen, twenty. Yan, iniipon pa po yung mga going uh, Iriga. One bound lang. Ginawang uh, temporary bridge. Crane bridge muna yung ginawa.
Wala na sila, oh. Hindi nakapaghintay. Pakwan Oil. Ang lalaki, oh. Cable bar. Cable bar. Meron pa ang tricycle, sumabat na agad. Sinalubong na agad. Ah, grabe talaga itong tulay na ito kasi marami ng butas. Kami, no? Dahil butas. Lawens. Lawens. Yan po ay may uh, sa clinic po ni Doctor Uh, Pereño. Para po uh, bumili ng uh, na tinatawag na ito po yung bahay ni, ni Leila de Lima, ex-senator Leila de Lima. Ang nakita niyo na mahabang uh, bakod na kulay puti ay ex-senator de Lima po yun. Yung mga kapatid niyo dyan, nakalagay sa picture si Kiko Pangilinan, si Bam Aquino, and si Leila de Lima. Lapit na magpaano, isang buwan na
Sa pag-abot at pagsulpot mga
San Agustin, San Agustin. Nagiging
Hello, good morning, Lo. Wala ka pang makakasama sa B M C. Ano na ngayon? April twenty-one na. Kaya hintayin muna natin yung makakasama mo sa B M C, magbabantay sa'yo. Para madadala ka namin ng ambulansya. Amo Polo, dadalhin ka namin doon sa B M C. Dadalhin ka doon sa B M C. Mig ambulansya.
Si Lola nga tig, di daman kaya magkuya.
Wala lang magsasama sa'yo, wala kang kasama, kaiba-iba.
Kaya ni.
Opo. Wala tulaton na si ano, si Chichi.
Ya, sa dong anong maray. Ito nang bahala.
Maragos kan tigka.
Kung anong wala, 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 kung anong mabuti.
Marigos, opo. Opo. Eh kung si ano, yung isa niyong apo, yung si lalaki.
Doon rin sa lawang siya nagkukuha ka na ko.
Kuha kaya ano sixteen anyos pa sa nanto.
Ah, yung nag-high school.
Baka di pa yan.
Dapat pa di si Rizal na kung kaiba.
Oo, kasama talaga yun dapat sir.
Di mo sa nanto inaasahan pa na magkaibang pamilya. Sa Saris Mercader.
Hmm, kailan may pamilya.
Kaya nga sindan Presidente.
Yan, ako uratan ko O daman, hindi.
Si Mercader ba? Kapamilya nyo? Kapamilya? Hindi.
Kota ito. Dinang.